Hi guys, today is Saturday, another day na naman, ngunit nandito pa rin kami sa Rotterdam. Mag-iisang buwan na pala kami guys simula nung dumating kami dito. Medyo matagal-tagal na kami dito guys, kaya ayun, nag-order ulit ng panibagong provisions at mga pagkain. Yang mga nakapaleta guys na binibira ng crane, puro lahat yan mga pagkain at tubig. At syempre dahil lahat ay kumakain, lahat din ay tumutulong. Yung iba dyan nasa labas at yung iba na wala dyan ay nasa duty. Marami-rami din yung dumating na mga pagkain guys, pati tubig, mga 10 paleta lahat. In terms of food pala guys, naku, wala akong masabi sa kumpanyang to. Talagang alagang-alaga kami sa mga pagkain. Sabi nga ni Mrs. sa akin guys na kailangan ko na daw mag-gym kasi nga malaki na yung tiyan ko. Dito nga guys ay tapos na kaming magbuhat sa mga pagkain at ngayon ay tubig na naman. Napakaraming tubig pala ang in-order guys kasi ito yung supply ng drinking water namin dito sa barko. Actually guys, meron kaming drinking fountain dito at dati ay kailangan mo pang bilhin itong tubig na to. Pero noong nalaman to ni Kapitan guys, sabi niya na it's not nice for crew to buy this bottled drinking water kaya ginawa niyang libre. Ayos talaga. At dito nga guys, medyo napagod na kami kasi napakaraming tubig talaga yung dumating. Ito na nga yung lahat ng bottled water na hinakot namin guys. Hindi ko alam kung ilang paleta to pero napakarami talaga. At ayun, puno na naman yung provision store namin. Siyempre guys, araw-araw tayong kumakain 3 times a day kaya mas maigi na na maraming stock na mga pagkain. Baka guys, ang sunod namin na provisions nito ay sa France na o di kaya sa next port. Kasi kaya namang umabot ng isang buwan o mahigit yung mga stock namin na pagkain dito sa barko guys. Pero syempre guys, si Chief Cook na ang bahala dyan, si Mayor. Ug mao ra to guys, daghang salamat sa inyong pagtanaw.